Inakyat ng pamahalaang lungsod ang Serbisyo Caravan at Pop-up Kadiwa dito sa Barangay Paradise three nitong September twenty-seven upang ihatid ang serbisyo ng pamahalaan sa mga upland barangay sa lungsod.
Kasama ang eightieth Infantry Battalion ng Philippine Army, City Social Welfare and Development Office, City Health Office at City Agriculture Office, dinala ng pamahalaang lungsod ang libreng check-up at mga gamot, registration ng senior citizens, P W Ds, solo parent at iba pang mga pangunahing serbisyo ng lokal na pamahalaan sa mga residente ng Paradise three, Tungkong Mangga, San Isidro, San Roque at Kaybanban.
Sa part po namin sa A T I B, kami po ay labis na nagpapasalamat dahil sa ganitong klase po ng activity kung saan nagkakaroon po tayo ng pagtutulungan at pagkakaisa para po maihatid yung mga serbisyo po para sa ating mga uh, kababayan dito sa San Jose del Monte.
Isa sa mga naibigay na serbisyo ng Philippine Army ang libreng gupit ni Corporal Ian na pinilahan ng mga residente.
Sobrang saya, sarap, sarap sa pakiramdam na nakikita ko na nakakatulong ako sa aking kapwa Pilipino, na napapasaya ko sila sa konting bagay na naitutulong ko sa kanila. Isa na rin siya, sir, no? So kung mapapansin natin, napakalaking impact sa mga tao na makita na ang sundalo at ang sibilyan ay may magandang collaboration, kumbaga.
Ang mga naakyatan ng serbisyo nagpapasalamat sa pamahalaang lungsod sa paglapit ng serbisyo sa kanilang lugar.
Masaya po kasi nakalibre po ng gamot, nakabawas po sa gastusin. Kung babayad mo po pang check up, pambili ng gamot, eh, libre naman po na, <laughs> libre po naming nakuha. <laughs>
Eh, siyempre po, wala po akong hanap buhay. Kukunti lang naman po ang aking income. Kaya nagtatanim lang po ako. Yun lang po, ng gugulay. Yun lang po. Kaya gusto ko rin po sana na makasama sa social pension na maibigay ng gobyerno sa akin.
Dala rin ng pamahalaang lungsod sa pag-akyat ang pop-up Kadiwa na dala ay sariwa at abot kayang bilihin direkta mula sa mga magsasakang San Joseño. Buo ang pasasalamat ng punong barangay ng Paradise three sa pag-akyat ng serbisyo para sa kanilang mga residente.
Kami po ay nagpapasalamat, kami pong mga apat na barangay ng Upland dahil po nagkaroon ng programa na katulad nito. Salamat po sa ating uh, minamahal na mayor at ate Kong dahil may mga programa na ibinababa po sa ating mga barabarangay. Hindi na po kayo mahirapan para bumaba pa, para bumili. Andiyan na po at napakamura po ng kanilang mga binibenta sa ating Kadiwa. So enjoy po ninyo dahil ito po isang pagkakataon na ibinababa po sa ating barangay.
Paalala naman ni C S J D M Chief of Staff Juan Miguel Perez San Pedro na tuloy-tuloy ang serbisyong ibinibigay ng lokal na pamahalaan para sa mga San Joseño.
Hindi po nagtatapos sa Serbisyo Caravan ngayong araw na ito yung mga serbisyo ng city. Kung meron po kayong kailangan, bukas po ang mga opisina ng Ating city government, ang ating City Health, C S W D, at ang lalong-lalo na po ang Office of the City Mayor na pag may kailangan po kayo, bukas po ang opisina ng, uh, bukas po ang City Hall, bukas po ang opisina ni Mayor at ni Congressman para magbigay po ng serbisyo.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.